Pinulong ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Biruar Mastura ang mga negosyante sa Simuay Market upang buhayin at pasiglahin muli ang kalakalan sa pamilihan. Ang kwento sa pag-unlad mula kay Criza Chavez.
Sa layuning muling buhayin at pasiglahin ang kalakalan sa Simuay Market, pinulong ni Mayor Datu Shameem Mastura ang mga negosyante sa nasabing pamilihan upang talakayin ang mga hakbang ng lokal na pamahalaan para sa rehabilitasyon at revitalization ng merkado. Ayon sa alkalde, isa sa mga pangunahing hakbang ay ang pag-aayos at pagresolba sa isyu ng rido o alitan sa Barangay Simuay na naniniwala ang LGU na sa pamamagitan ng pagpapanumbalik ng kapayapaan at kaayusan ay muling magkakaroon ng kumpiyansa ang mga mamimili na bumalik at mamili sa palengke. Ayon sa alkalde, sisimulan din ng kanyang administrasyon ang pagsasaayos ng mga pasilidad at stall sa loob ng palengke upang makahikayat ng mas maraming vendors na muling magnegosyo sa lugar. Kasabay nito, magbubukas din ang pamunuan ng merkado ng mga bakanteng pwesto upang maipamahagi sa mga nais magnegosyo. Ang aplikasyon para sa mga pwestong ito ay first come, first serve at libre. Bilang bahagi ng Inclusive Economy Recovery Program ng LGU, bibigyang prioridad ang mga kapuspalad na may kagustuhang magsimula ng maliit na negosyo. Bukod sa libreng pwesto, sila ay pagkakalooban din ng panimulang puhunan upang masigurong maayos nilang masimulan ang kanilang kabuhayan. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na adbokasiya ng pamahalaan ni Mayor Mastura na paunlarin ang lokal na ekonomiya, lumikha ng mas maraming oportunidad sa kabuhayan at tiyaking inklusibo ang pag-unlad para sa lahat ng mamamayan ng Simuay. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.